Paborito yan
Kain po kayo. Ang ulam po namin ay sardinas na may sibuyas. Yan po si Sab Sab. Sab, ano, good morning.
Paborito ni Sab-Sab yan.
Saka po ampalaya ginisa. Kain, kain po. Sabi mo.
Kain po.
Kain po kayo. Yan po ang aming ulam sa umagang to. Ano ba kayo? Nag-ornal?
Oo, may babakuran daw ko na.
Kain po. Ang sarap kumain sa sabaw, ah. Sardinas yung ulam namin, ah.
Ayoko to ng isda.
Lagyan mo yan sa tabi, ha. Kakain ng mama mo.
Dyan na, dyan na, dyan na. Huwag mo isama dyan. Ay, pamay mo, basa pa.
Sarap ba? Sarap ng sardinas.
Gusto ko pa mami kanin.
Malansa.
Ay, gusto mo pa ng kanin.
Aha, gusto pa lang.
Nakaubos na agad.
Gusto po.
Wala na.
Gusto pa po daw niya ng kanin. Ah.
Hindi na yan kumain kagabi.
Yummy, yummy.
Ay, natulog na yung gayaan. Tulog na.
Lagyan sabaw.
Naon.
Okay.
Hindi, mangang.
Anghang.
Aba.
Hindi.
Ay, hindi rin.
Hindi po.
Ito kagabi kami papaya, kapait. Ay, nakakain ko naman, nakain niya.
Nino. Alin?
Baba, ampalaya.
Ampalaya, hindi. Hindi mapait. Gusto kong gusto ko nga eh. Nandun pa ako tira.
Ah, kain po kayo.
Ah, hindi.
Kain.
Hmm.
Ang dami pa dong lawo.
Iba ko, hindi ko pa nga mapasok, hindi ko pa nakikita eh.
Ay, sarado pa ba si...
Sarado pa eh. Kaya na namin pa eh.
May sana ako konti.
Madamay. Hindi ko pa nakikita. Nasa sulok eh. Sarado naman ang gate. Hindi ko pa.
Tulog pa.
Kaya rin naman.
Mukbang.
Bang.
Mukbang.
Tulog pa eh. Na, pag nila.
Diba? Mukbang. Yan yung anak ko, ah. Gutom na gutom na din yan. Hindi niya kumain. Sumali lagi sa akin.
Sardinas.
Si Kulit.
Kulit naman.
Ang dumi ni Kulit.
Kukulang.